Oh. Sinda. Oh, may atras. Oy! Sino yun? Anong nangyari? Ito na kaTechRam. Ganda. Pagod-pagod na ho kami. Dito pala. Kita pala lahat dito. Oh. Oh. Ito na ho kami. Dinilim. Dinilim na ho kami sa ano. Sa kakahanap sa ano kaTechRam. Aming matutulugan ho ngayong gabi. Pero parang ano, ang gandang tingnan ng mga bahay. Ah, ito pala.
Thank you, Lord. We're here na po.
Thank you, Lord.
Second
Lord, thank you, Tito Darius.
Arigato. Naimas.
Naimas.
Raven, we're here na.
Sila, si Tita Ethel talagang kailangan na ho ng tungkod. Ang aming Tita Ethel.
Pwede na mapasyal ka rin cottage.
Oo.
Pwede na makakain ka rin. Maka-relax-relax po itong bagya.
Mekeni. Kapampangan pala dito.
Bakit na iba niya?
Ibig sabihin no, kaTechRam, halika dito. Mekeni. Mekeni. Iba yung LC nila, no? Kahit pala sa taas ng bundok, pwede nakapagtayo sila, no?
Ito lang pala meron. Ba't pa napunta tayo ron eh? Meron din pala rito.
Kuremi mo ba na?
Na.
Tatlo pa.
Kapampangan na pala. Taga Bacolor.
O kaya nga,
Apo, ingat po. 50%
Kabalentala pala.
Kabalent, kahit pala hindi tayo pabayarin eh, no?
Pala may libre.
Oo.
Hindi, joke lang, joke lang.
Kasi tanda ko nga nandito.
Ah.
Hello, Nay. Magandang gabi po.
So, si nanay po ang tagapamahala nito pong Mekeni Transient.
Ako po yung Kapampangan, hindi ako nag-aano sa mga may
Ah.
sila kasi, wala sila eh, alaro.
Ah, wala.
Dito tayo ngayon sa McKinney Resident Transient House Restaurant. Oh. Sinda. Oh, may atras. Oy! Sino yun? Anong nangyari? Oh, maatras. Di mo i-off, Kuya Alex.
Hindi, nasa baba. Hindi, mukha, buti hindi ako
Ha?
Nasa loob pa si JM.
Buti nakataas yung bumper.
Wala, wala. May natamaan ba?
Ayusin niyo pa yung atras.
Hindi, si JM nandun sa likod naman.
Ari po ito mga park ya malis siya.
Nag-auto stop yan. May mga sensors.
Baba nung maanya kaya ka rito, makasagad yan, ya malis. Maalibutan dyan eh.
Wow, nakapark yan. Park. Hindi, nakapark.
Tawa. Out, minig minalis siya. Kaya nga, nakapark siya.
Hindi naman siya naka-neutral.
Ali, tsaka pa siya.
Oh, kapag ganun. At kung naka-neutral, pababa.
Kung
Atras yan.
ha? Kung naka-neutral na kababa, pag ano, patras.
Paatras.
Hindi magpo-forward, ano? Oo.
Buti nakababa.
Dapat pa-check up. Kung meron kasi sila gagawin.
Buti ganun lang kasi.
Kung medyo nataas to.
Dito tayo pa parking, tita.
Kung nataas to, si Ryan.
Dito po kayo. Dito po kayo, tita.
Nagkakagulo ka, TechRam. Gumalaw po yung sasakyan. Wala pong ano.
Oo, lalakad yun, didiretso. Mag-pray kayo, ma'am. Mag-pray tayo, pray. Parang may ano dyan, ah. Parang may multo.
Nakapark siya, Kuya Alex. Nakapark? No.
Dahil pababa eh.
Hindi, nakakapagtaka. Bakit ganun?
Kaya nga, nakapagtaka eh.
Ganyan daw sabi ni Rosel, may ganyang case daw.
Sa ano yun? Sa Montero ang alam kong ano.
Oo, sa Montero no, kaya
Kaya binabaya siguro, pababae ko tayong bagya.
Hindi, pasulong, Tito Darius.
Pasulong yung hindi pumababa pa kayo.
Eh, makina yung nag-push nun, pagka gano'n. Hindi gravity.
Ha? Kailangan mag-blessing.
Baka nanibago sa'yo, Tito Alex.
Hindi naman to yung tumama.
kinabahan ako.
Ha?
Kinabahan ako.
Kinabahan si <laughs> Kuya Alex. Kasi ito yung madadamage.
Oo.
Hindi, oh.
Kumbaga, lumakad siya ng dahan-dahan ganun, nakapark siya.
Eh, ang ano eh, bumababa pa si JM eh.
Oo, so bumababa pa kasi tapos pinaatras nga sana doon. Kaya hindi muna namin pinatay. Atras doon, papasok daw yun.
Hindi, wala namang problema sa sasakyan eh. Ang mahirap yung may masaktan.
Oo. Ayun nga.
Yan yung ano doon, yung delikado doon. Magasgasan na o maano na yung sasakyan, wag lang tao.
Buti dito na lang, ganyan na lang. Ano.
Oo.
Tsaka mababa lang itong ano. Yung gumawa dito, binaba lang niya to.
Feeling ko hindi naman ganun ka big deal pagka
Oh, hindi, nakakapagtaka. Bakit siya maggaganon kung nakapark naman daw, sabi ni Kuya Alex.
Oo. Oh. At saka pauke ya pa. Ganun pa siya.
i-research nga natin. May ganyan daw sa mga
Papanek.
Yung reverse cam niya, minsan kahit na nakaabante ka na, ba't nakalagay pa rin yung, ganun talaga, ano?
Oh. Oh, ganun talaga siya. Hmm.
Oo. Nagtaka rin ako, ba't kaya ganun?
Hindi naman siya tumama pala.
Ha? Tumama, nagkaroon ng ano sa ano.
Yun, yung
So, what is your analysis?
yun.
based on the research.
No, it's okay, Kuya Steve. It's nothing. Huwag kang mag-alala dyan. Ang ano lang natin yung may masaktan.
Wala naman pong nasaktan, so wala pong problema.
Mm. What about you, Kuya Tito Darius? What?
May mumo. Ay, may dentition mo na may mumo.
Momo?
What is your findings?
Oh.
Yeah.
Doc, Doc.
Yeah. Ah, may mumo.
Problem.
May mumusan somewhere.
May tiyanak.
Hindi, ang mahirap.
Kailangan Tatay Ram mamaya.
Hmm.
Mabinyagan natin yung ano, space.
Ay, nakakatawa talaga.
Madasalan ba? Nagdasal tayo, di ba?
Hindi, ang mahirap. Kung kumare, mas mabilis doon.
Saan dadalhin ito mga to?
Hindi pwedeng natibag ito.
Kung naka-neutral at saka medyo naka ano gano'n, naka-atras siya.
Atin pa yan.
Oh, eh ano, umabante.
Ha? Kung naka-neutral eh, no?
Neutral, hindi rin siya abante, aatras siya.
Aling Kenny, mami, kesa.
Yun nga nakakataka, bakit umabante siya?
May ipit si Ate Jennifer.
Hindi. Nakapark siya.
Hmm.
Baka ano,
Oo.
Saka pag ito pa lang, lalakad na
baka na rin,
At saka ang tagal na hindi gumagalaw siya. Ilang minuto na tayo, di ba, ano?
hindi, baka na rin di sa'yo.
Kaya baka nga.
<laughs>
Sa susunod pala, ano na lang, sir?
Kaya tumigil yun to.
Slow down na lang.
Oo.
Kasi may pre-collision assist to eh.
Ah?
May pre-collision assistant.
Ano yun?
Nung naramdaman niyang malapit na malapit na yung pader, huminto na siya.
Nag-ano siya, ano? Nag-break siya, ano?
Kaya hindi siya nagtuloy-tuloy.
Ah.
Yung safety features niya kasama na.
Okay.
Kaya nagbagal lang siya ng gano'n. Huminto na.
What is your analysis?
May mumo.
May mumu.
Let's pray.
Okay.
Gumalaw eh. Muntik ako masagasaan eh.
Oo.
Nandito ako, mabuti na isipa.
What about you?
Wala naman driver, gumalaw.
Oo nga eh.
Hindi, baka talaga may ano lang.
Malambot na makakain eh, makakakaba.
Yung landscape lang.
Landscape.
Yung ano yung...
Hindi.
Sige, let's think about it later.
Ang ano ko doon, dapat paatras is lumakad. Naka-neutral, di ba? Dapat paatras. Kasi ganun siya, di ba? Yung force pababa. Eh, ba't paakyat? Ano?
Ali, tsaka basta pira na kita man niya.
Hindi baka yung gulong medyo kahit na pababa.
Bawas ko.
Atyo kaya ka pare. Ba, ay, di naman papawisan eh. Tingnan mo. <laughs> Pinawisan.
Pinagpawisan nga. Hindi, bukas check na lang natin.
Paano?
Ano, take a rest muna tapos we will isipan, ano, pag ano na, oh, pag ano natin mamaya, bakit ganun.
Rest day, rest.
Oh, si Ate Crystal natin, dun sa taas. Wait lang, kung ano ko sa ating Ate Crystal.
Ay, ganda, bibigyan niya ba?
Oh.
Yan.
Ang ganda ng pwesto ni Crystal, di ba?
Marumi na yun.
Talagang love na love ka ni ate, hindi ka niya maiwan.
Mag-hi ka sa mga kaTechRam ka mo.
Ay, hindi ko na rin siya mailalagay. Puno na rin.
Anong masasabi mo sa biyahe, ate?
Sira na nga yung
Okay, good.
Lagi, nakita ko na yung tower sa
Oh. Okay. So ito po yung room nila Inda, nila Tito Foren, Tita Jennifer, Crystal, and si Ate BC. Thank you, Ate Janet. Anong luto?
Deep fry yata. Deep fry.
Ah, okay.
So, wala na doon. Wala na kukunin.
Thank you, Ninang. Nagluluto si Ninang. Okay.
Dinala ko po na.
So, sino dito naman?
Lahat daw po, same lang po. Lahat daw po ng mga bata.
Ah, okay. Nakano na pa sila.
Kasi maliit lang din yung taas natin eh.
Who's with you? Kuya Luis na? Daniel? Okay. Oh, how about, Kuya, how's your feeling? How's your lagnat? <laughs> How's your fever pala? Okay. So dito po yung mga kids. Busy po sila sa kanilang mga picture siguro. Transfer, transfer picture. My son, are you okay? Are you feeling better? What about you, Kuya Martin? Are you feeling good?
Yeah.
My son. Ay, my Gian. Are you okay? Okay. So, I will check. Ben Ben muna. They're so busy. Ah, chicken.
May sinigang pa naman tayo.
Yun yung dapat ulam kanina, di ba, Ate Janet? Hindi ko kami nakakain ng lunch. Kasi lahat kami sumigaw po doon sa ATV.
Saya nga eh.
Asa na si Steven? Nahilo siya at nagugutom na eh. Kailangan mo pa ba kutsilyo?
Kamusta yung room niyo? Mahal, Ha?
Doon tayo.
Ah, doon ba tayo?
Oo.
Ah, doon. Kasi mas marami doon.
Meron kayong parang ano, attic.
Oh, yes.
An attic.
Where?
Meron an attic. May secret room doon, kuya.
Ah.
Ay, hindi. Ay, sabi naman yun, diba?
Where's the attic? Ah, dun pa pala. One more.
There's a secret stairs there. Kuya, check nyo kung kasya kayo. There is a secret stairs. Pakicount na lang po ng head count nyo kung ano na kayo.
Alright, let's see.
Ah,
Okay, you count ah.
<laughs>
If you kasya. Sige, okay. One. Okay, Martin.
Roll.
Okay. Kuya Steven.
One.
Go.
Daniel.
Oh no.
Dave. Luis.
Ang kulit niya.
Noah. Oh.
<laughs> Ben, Ben! <laughs> Ben! Ben! Yeah.
Yay!
Yay! The like what do you enjoy the day today?
Yes! Nainip lang sa biyahe. Light.
Exit, exit, exit! Wait, wait, wait. Ow. Ah, we cannot see Jay. Peace.
After Ramshan, Kuya Martin, Kuya Travis, and Kuya Nico.
You fell! Martin. Oh, get to Martin. You're gonna fall. You might fall. Nico. This is like so hard. But I even passed the hole. Okay, you guys, we can just skip. It was free. <laughs> Yeah, we skipped. It was for free. <laughs> I'm kidding, you know.
Ka-sweet naman. Siya.
Sunburn.
Masyado naman yan. Ba't ako walang ganyan?
Oh, nay, basta ano. Kasi may natutulog pang raven eh. Can you sleep beside me?
Of course.
Oh, no, no.
Uy, Tek John, lumalaki ka. Lumalaki.
Pag-uwi natin.
Kahapon no, kaTechRam, si Ramshan po yung may lagnat. Ngayon naman si Gian, no. Ayan, lumipat na ho sa kanya. Pero una ho pala, bago si Ramshan, si Kuya Dave po nila. Kuya Dave, tapos lumipat po kay Ramshan, lumipat po naman kay Jillian at kay Luisito.
Isang dugo lang daw kuya pag mabilis mahawa eh.
Oh, parang isang blood na nga kami.
Oo. Di ba pag hawaan daw, ibig sabihin isang bloodline. Ay, di. Ang sarap. Nagtimpla na ng kape.
Kuya Son, thank you Kuya Son.
Oh.
Ay, grabe naman yan. Wow! Ah, parang ang sexy mo ah.
Uminom pa akong kape ah. Hindi ko pinipigilan yan ah.
Oh. Mm-hmm. Pigil na pigil oh.
Hindi, ganyan talaga yan. Natural. Oh. Ganyan talaga pag nag-workout. Gym. Nagsasakayan na ata sila. Good morning, kaTechRam. Tayo po ngayon ay sasakay na sa bangka para ho sa island hopping. So tatlong isla daw ang ating hahapingan. So, enjoy na lang. Ah, pwede ko na sigurong i-release.
Mm-hmm.
Pinipigilan sa camera eh.
Oh, nauna ho silang magkuya.
What's kaguluhan da? Kay Nico, Summer, everyone? Oh, wait lang ha, one by one.
Diba tita, Jo, pang late ko.
Kuya, may nagbayad na ba? Yung mga bata na lang.
Hindi, sila Nathan.
May mga ibang nagbabayad ata.
Wala. Sila. Okay tayo sa mga bata.
Sa iyaso.
Did you see?
Parang nakita ko si Tom Cruise.
You know?
Tom Cruise. Oh. Tom Cruise.
Ha? Oo. Mga bangde.
Nag-confess na. Nahiya lang daw siya sabihin. Si Kuya Alex, hindi niya na-park. Oo. Sabi ko, sige pa-check natin. Siguro na ano si Kuya Alex, kaya kinausap ako ngayon. Pero kinabahan talaga siya.
Oo.
Kasi kung paano kung tao yun, may, di ba? It's okay, Kuya Alex. Okay. Sila, ano po, si Inda. Eh, alam niyo na yung aking Inda. Mahina na yung tuhod. Dito lang.
Mga kaTechRam, magandang umaga po.
Ay, Sandali lang, tata. Kaya niya ulitin mo.
Ay, mga kaTechRam, magandang umaga po. Ito, mag-swimming po kami at pupunta sa mga island. Tatlo raw ata yung pupunta na island.
Ah, tang. Okay.
Okay po.
Thank you, Tito Darius.